Deep in the shadows, I know it's hard to put
Uy, napanood ko na naman, ay, marites talaga ako guys ba. Napanood ko na naman ang isang video na kung saan pinagkaguluhan talaga si Miss Universe Chelsea Manalo. Ayan guys, panoorin niyo. Mm. Oh!
deep in the shadows.
Mm. Tapos yung pugi.
I know it's hard to put one foot in front of the other.
Oh! May pugi. Ay, may pugi. Char. Grabe no. Mostly talaga lalaki talaga ang nagpapa-autograph sa kanya.
Ah, far is the echo?
As in.
Where do we start?
Hello. Sige.
You can learn to discover a million stars.
Ay, ambot na lang sa totoo lang. Kinikilig din ako dun sa isang pogi ba na gumanon, nagpapicture sa kanya.
Here in the shadows, I know you're scared.
Siyempre, busy-busy si Chelsea Manalo.
Take my hand together.
Agoy, tanggoy. Yun ang maganda. Kasi, ah, ma- na-appreciate talaga nila yung maliban sa beauty at pag buong pagkatao ni, ni Chelsea Manalo. Alam mo kasi ang taong matatalino talaga at saka marunong mag-psycho. Wow, mas psycho yun. Ah, makikita na kasi nila yan eh. Kung totoo ka or hindi. Yun yun. Kaya nakikita na kay Miss Universe Chelsea Manalo ang pagiging totoo at hindi ba ano, pagiging totoo at pagiging mabuting tao. Yun yun. Yan, yan, yan!